Hello guys, ayan, nandito tayo sa ano, sa Aguinaldo Town Hall. Ayan. Nagbukas na pala sila ng kanilang pailaw ni Mayor. Tayo guys, bisitahin natin yung mga ano nila, yung mga display nila, yung mga design ng pailaw. Yan, maganda. Ngayon kasi araw ngayon. Mas maganda kasi pumunta rito kung gabi. Yan guys, oh. Kung gabi yan guys, ang gandang tingnan yan dahil umiilaw yan lahat. Yan, malaking Christmas tree. Ano guys? Laki ng Christmas tree. Tapos yung mga pailaw na yan. Ayan. Guys, may malaki yung Christmas tree nila guys. Napakaganda dito. Pag gabi guys, kung gusto niyo pumunta rito gabi, mas maganda. Ayan. Ganda guys dito ano. Pag gabi guys, gusto niyo pumasyal dito, open na dito sa Aguinaldo yung pailaw ni Mayor sa Aguinaldo. Kung gusto niyo pumunta, kasi ngayon natsimpuhan ko lang na araw, kaya pumunta ako dito araw. May mga design sila guys. Tulad nito, design. May ilaw din yan guys, may ilaw. Ito may bahay-bahay din to. Oh. Maganda siguro dito guys kung gabi, ayan, may mga ilaw pa doon oh. Ayan. Ay, yung mga design na yan na bulaklak, may mga ilaw yan sa gabi. Pinatay ngayon kasi araw eh. Guys, inopen na nila guys yung ano. Merry Christmas Aguinaldo. I love Merry Christmas in Aguinaldo. Guys, bisitahin natin guys itong mga design nila. Love and hope, faith. Ayan.
Meron pa guys motor na sira. <laughs> Dinesign nila. <laughs> Oh. Design. Yan. Ganda guys, ano. Punta tayo dito, ano, sa Sango. Sa ano. Yan. Kailangan no smoking, no spitting of mama anywhere. Bawal magtapon ng basura kung saan saan. Ayan guys, di ba? Maganda yung mga ano nila dito. Kung gusto niyo pumasyal, pasyal kayo. Dito lang matatagpuan sa Aguinaldo, Ifugao. Ayan. Bisitahin natin na yung entrance. Exit to eh. May mga ilaw din dito guys. Yung entrance nila. Entrance. Welcome to the municipal o Aguinaldo entrance. Case of government. Own vehicle only. Yung mga ilaw yan guys yan. Oh. Maganda to. Pag sa gabi guys, napakaganda yan. Bisitahin minsan natin sa gabi. Pasyal natin yung mga bata, mga anak natin. Maganda. Tapos may mga ano pa sila. Pakuntis dito pag gabi. Hello. Siya yung gumagawa ng mga ilaw ng pailaw ng ano, ng Christmas tree. Ayan. Si Kuya, pangalan mo sir?
Jeff.
Ah, Kuya Jeff. Ayan. Siya gumagawa ng mga pailaw. Ganda oh. Kuya Jeff ang gumagawa nila. Oh. Ayan oh. Mga design niya oh. Tumba na to, sayang. Solar. Sa gabi maganda dito ano Kuya Jeff? Ayan, sa gabi. Kaya kung gusto niyo pumunta dito, matatagpuan dito sa Aguinaldo, Ifugao. Pasyalin nyo, napakaganda. Mas maganda kung gabi kayo pupunta rito. Kasi may mga event pa silang gaganapin dun sa may town hall na yon. Mayroon silang mga pakuntis sa gabi hanggang sa dumating ang araw ng Christmas. Ano? Kuya Jeff, hanggang sa pagdating ng Christmas, ano? May mga pakuntis sila.
Oo.
Ayan, may pakuntis sila. Ayan.
Tsimpuhan ko kasi nga araw ngayon. Kaya may pinuntahan ako doon sa engineering office. Kaya ibilinag ko na rin dito. Sa gabi guys, kung gusto nyo na pumunta rito. Ayan. Mas maganda gabi. Sama nyo pamilya, buong pamilya nyo. Napakaganda dito pag gabi. Minsan, matagal pa naman 25, baka madala ko rin yung mga anak ko dito. Mas maganda. Guys, shout out kay ano, kay Kuya Barbers. Shout out sa iyo. Kay Torogi Vlog, shout out kay Hingyon TV, yung mga Ifugao yan. Shout out sa inyo. Salamat, Kuya Jeff.
Okay, thank you.
Thank you.